So ayun mga kamotorista, suot natin yung riding uh, long sleeve na merch natin. So makikita ninyo, ayan, Maestro Motorista. So ayan, available na yan sa Artech Clothing. So located dyan sa Dasmariñas, Paliparan one at Paliparan three. Makikita ninyo yung design, ayan, uh, Maestro Motorista. Sa mga gusto mag-avail, sumuporta sa aking merch, sa aking mga followers, subscribers, and also uh, the solid supporters, so pwede na kayo mag-avail nitong merch ko. P M lang sa aking Facebook page o re-reply ko agad kayo. So para sa price, sa mga magtatanong, so ito ay seven hundred ninety-five pesos. And kapag yung t-shirt ko naman na merch, so yun naman po ay five hundred ninety-five pesos. So with sticker yan nakasama mga kamotorista. So may sticker akong ilalagay doon, yung sticker ko and sticker ni Atlo at ni Artech Clothing. So ilalagay natin yun doon. Free sticker po yun.
Na choke tapos nag-elevate.
Makikita nyo naman yung design nyo.
Kasi hindi ka na-behave. Dami ng smoke, nag-load, na dope, na choke tapos nag-elevate. Malamang dope, na coke, na broke kasi hindi ka na-behave. Dami mga bullshit na nangyari. Sige, tiyagaan mo lang.
So ito pala mga kamotorista ang kauna-unahan nating merch, no, na riding long sleeve and t-shirt.
Pag dumilim, tawagin
So papagawa pa tayo ng version two. Ito mga kamotorista ay version one. So lalabas pa tayo ng version two ng riding long sleeve. So ang tela nito mga kamotorista ay air cooled. Ayan, makikita ninyo, butas-butas yan. So makikita nyo dyan mga kamotorista, ayan, oh, yung mga dot-dot. So butas-butas yan.
Dami ng smoke, nag-load, na dope, na choke tapos nag-elevate. Malamang kasi hindi ka na
Ayan yung tela niya. Yung tela niya mga kamotorista, makapal. And then dahil air cooled nga, pinapasok ng hangin sa loob. So malamig. Di siya mainit kahit uh, mainit yung panahon. So pag tumatakbo yung motor, and kahit naka, nakatambay ka lang, suot mo to, hindi siya mainit kasi singaw yung uh, lumalabas yung singaw ng singaw ng katawan natin kasi may butas-butas. And kapag ito naman mga kamotorista ang panahon, makulimlim, so medyo malamig kasi tag-ulan. So ayun, uh, malamig talaga sa katawan. So literal na malamig kasi yung hampas ng hangin, so talagang ramdam na ramdam ng balat, no? Kaya, kaya maganda suotin to, no? So makapal pa mga kamotorista. And syempre may mga etikete ng Artech Clothing at uh, ng Atlo Clothing pala. So makikita nyo mga kamotorista, ito nasa braso ko, Atlo Clothing. So etiketa nila. And meron yan dito, may etiketa din yan sa likod na sa may part ng neck natin. So makikita nyo talaga yung brand.
Musika at sining ginahiligan. Dati parang walang patutunguhan, pero di ko tinigilan. Wala mang naniniwala pero sinubukan ko ito at tila ay nagbunga na lahat ng aking paghihirap at